dalami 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 oh she comes coming mama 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 tilingon, H mama mama tilingon, ma tilingon, uh tilingon. Tilingon, <talking> mm Hi mama uh mama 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 Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Silly <hacerlo> <cekako stanza suyan Philadelphia> guys, so nice, bilog. Silly na bilog. <coughs> pagkain na ito kaya uh. uh. mga uh. Hey! Hmm, mama. Hmm. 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 Ayaw niya guys kasi mamatay. <laughs>

Hello raja. Hello raja. Ming ming, ming ming. Ming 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 ming. Ming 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 ming. Ming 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 ay mah <laughs> ming ming. Ming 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 ming. Mabait. Ming ming oh chickens hands kami ni ming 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 sa content ming Dali ming chickens ming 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 eh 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 kulot. Manok na kulot. <laughs> manok na kolot guys oh. Oh. daw yung manok balahibo din daw siya oh. <laughs> <laughs> ay siguro hindi pa kayo nakakita ng ganitong baboy na malaki pa ang daga. <laughs> Ito, ko sa inyo. Ayan. Balik na natin. Wala na. <laughs> Makambaw. Parang yung daga lang siya kalaki guys. Lik, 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 lik. Lik, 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 lik. Lik, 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 hindi tingnan Parang daga guys ayan Napakaliit Kailangan Ulihin natin. Big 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 big. Andito big big. natin. yung guys. camera uh -huh. Napakaliit guys

hello Ah, mal malalaki yun yung iba guys eh. Malalaki ko po Ito yung pinakamaliit Ah Babalik natin sa nanay Ayan nanay sa loob guys Ah Eh yun Eh Eh, eh. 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 So, yun, sila guys eh takbuhan ito yung nanay niya tik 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 yun napakaliit nandali babalik ka rin natin ulit guys tayo naman ayun nagdete na yung sanan nagdete na sanan na guys yun okay. hindi makabot sa patang ito pa So, yun dahil si-share ko sa inyo guys Sana like Nag-enjoy kayo At huwag niyo kalimutan mag-iwan ng like, dislike, comment At share niyo kung gusto niyo share At subscribe sa akin channel at so, click niyo notification bell Para lagi kayong updated sa mga video na Yeah, thank you guys Maraming salamat Bye, bye